Tag-ulan na. Sa wakas, hindi na masyadong mainit. <laughs> Ito yung panahon na masarap matulog. Yung tipong ang hirap bumangon sa pagkakahiga mo. Tsaka manonood ka sa T V kung ano yung balita, kung may pasok ba o wala. Magandang umaga, Pilipinas! Ako si Kuya Bibo, ang tagapagbalita na laging basa pero hindi paasa. At ngayong umaga, may breaking news mula sa langit. May paparating na bagyong may codename na Bagyong Hugot. Category four sa lakas ng ulan, Category five sa dami ng feelings. Ah yes, Kuya Bibo. Narito naman ngayon sa kalsada kung saan ang hangin ay parang ex mo. Malakas, magulo, at biglang nawawala. Ang ulan ay parang iyak ng mga single ngayong tag-ulan. Hindi tumitigil. Kaya sa mga kababayan natin, huwag na pong lumabas kung hindi kayo waterproof. At kung kayo ay may hugot, ilabas nyo na habang may thunder effects pa. Maraming salamat, Manong Kanor. Ano? At sa mga nanonood, tandaan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa hangin. Kung hindi, sa kakayahang matulog ng matagal habang bumubuhos ang malakas na ulan. Kaya kung wala kang lakad bukas, i-declare mo na ang sarili mong bed weather holiday. Ito po si Kuya Bibo nagsasabing, kung may bagyo sa labas, dapat may lambing sa loob. Tsaka pala syempre, kapag maulan, matik na agad ang masabaw na pagkain. Pagkain na tulad ng tinola, tapos may sausawan na patis na may kalamansi na may sili. O di kaya bulalo, pata, bird nest soup, lobster bisque, at saka Japanese Wagyu sukiyaki.
Talaga ya? Kinakain niyo yun?
Siyempre joke lang yun. <laughs> Lugaw, noodles, sopas, at lomi. Yan. Ito yung paborito namin kainin kapag umuulan. <laughs> Pagkatapos mo siyempre kumain, andyan na, magtitimpla ka na ng kape. At hihigupin mo ito kung saan mo pwedeng pagmasdan yung pagbuhos ng ulan.
Tapos makikita mo yung mga bata na naglalaro sa labas. Maalala mo na lang yung mga kalokohan na ginawa mo sa ulan nung bata ka pa. Magpapaagos ng kung ano-ano sa kanal tulad ng styrofoam na tinusukan ng tingting na may nakalagay na chichirya para magsilbing layag. Tapos lalagyan namin ng langgam para may nakasakay sa ginawa namin bangka.
Ikaw na naman. Buwisit ka talagang bata ka.
O kaya tsinelas na sira. Tsaka lalagyan pa rin namin ng pasaherong langgam para mas realistic.
Magkita na lang tayo, kaibigan. Sa kabilang dulo. Wah! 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 Wah!
Naku, wala na, hindi na natin makukuha yon.
Anong gagawin na natin?
Manguha na lang tayo ng barya, mamaya pagtila ng ulan. Ito yung ginagawa namin kapag tumitila na yung ulan. Kumukuha kami ng barya sa kanal. Inaagos ng baha yung mga naipon na barya na pumapatak sa harap ng tindahan. Meron kaming alam na pwesto kung saan naiipon yung mga barya kapag malakas yung baha. Madalas naming makuha ay yung piso at dalawang piso. Tsambahan na ang limang piso. <laughs> Nakakamiss yung mga panahon na yun. Isa pa sa madalas na mangyari kapag malakas yung ulan, hindi ko lang alam kung sa aming lugar lang ba o sa inyo din. Eh yung mawalan ng kuryente.
Wow, ganari sa amin ga. Buti na lang at hindi gayon kabanas.
Siguro naman may idea na kayo kung saan ang lugar ko. Kapag nawalan na ng kuryente, tanging gagawin na lang namin ay ang magkwentuhan, magyabangan, maghapon.
Ang lakas ng ulan. Sana tumila na.
Kaya nga ate, sarap ngayon mag-movie marathon.
Di ba walang kuryente?
Ay, oo nga pala. <laughs> Kayo, anong kwentong ulan nyo? I-comment nyo naman sa baba. O siya, kita-kits na lang ulit tayo sa next video ko. At ako'y kakain pa muna ng baho na sopas.
Initin muna, tas pigaan ng kalamunding.
<laughs> Shoutout nga pala sa lahat na nagko-comments. Salamat sa suporta.